May mga taong aalisin ng Diyos sa buhay mo. Dahil kung minsan, Diyos po mismo ang nag-aalis sa mga taong nakakahadlang sa paglago mo. Kung kayo'y taga-sanlibutan, kayo'y mamahalin nito bilang kanya. Ngunit hindi kayo taga-sanlibutan, kundi pinili ko kayo mula rito. Kaya napopoot sa inyo ang sanlibutan. Dito malinaw na sinabi ni Jesus na ang mga tunay na alagad niya ay hiwalay na sa sistema ng mundo. Dahil dito, hindi lahat ng tao ay tatanggapin ka, mamahalin ka, o mananatili sa iyo. Diba? You are in this world, but not of the world. Yung world na ginamit doon sa verse na yon, in Greek word is cosmos. Ito ay tumutukoy sa sistema or sinful system na nag-o-oppose sa Diyos. Kaya sabi doon, kapag tayo'y umaayon at gumagaya sa values, sa desire, or sa standard ng mundo, eh, tatanggapin tayo ng mundo. But again, we are in this world, but we are not of the world. At dahil doon, hindi tayo kabilang sa sistema ng mundo. Dahil ipinanganak na tayong muli, we are transformed by Christ. At dahil doon, the world hates you. Napansin nyo, maaaring kapamilya nyo pa ang nagpe-persecute sa inyo nung nagsimula talaga kayong sundin yung mga nakasulat sa Biblia, nung nagsimula kayong uh, i-follow si Jesus Christ. Maraming believers na sariling pamilya pa nila ang nagpe-persecute sa kanila or nang-hate sa kanila. At yung hatred na yun ay hindi dahil may ginawa kang masama, kundi dahil kinapopootan nila si Kristo na nasa iyo. Diba? Maaaring yung mga kaibigan mo dati, hindi ka na kinakausap ngayon. Nawala na sila kasi sobrang nawiwirduhan na sila sa ginagawa mo. Kung ikaw ay genuine believer, expect mo na yan. Kasi ang citizenship natin ay hindi dito sa earth, kundi nasa langit. Kaya nga alien tayo dito sa mundong to eh. Kung ikaw ay genuine believer ha, alien tayo sa mundong to. Kaya yung mga taong makamundo, weirdo sa paningin nila, yung ginagawa natin. Lalo na kung on fire ka sa faith mo, mababaduyan sila, mawiwirduhan sila, kasi hindi nila naiintindihan yun. They are spiritually dead. Kaya yung pagsunod kay Kristo hindi talaga madali. Kumbaga, inevitable yung mga opposition na matatanggap natin. Kasi, syempre, yung kingdom values ni Jesus Christ, talagang oppose yun sa worldly values. Kaya ang Diyos po, magtatanggal talaga siya ng mga tao sa buhay natin. Lalo na kung yung mga taong yon ay nakakasagabal sa pag-grow natin or nili-lead tayo sa maling direksyon. Don't team up with those who are unbelievers. How can righteousness be a partner with wickedness? How can light live with darkness? What harmony can there be between Christ and the devil? How can a believer be a partner with an unbeliever? Kaya huwag na kayo magtataka kapag may mga taong inalis ang Diyos sa buhay ninyo. Uh, lalo na kung naiimpluwensya na nila kayo, mag-compromise, magkasala, di ba? Don't let them influence you. Influence them. Kaya lagi tayo mag-pray na i-lead tayo ng Panginoon sa mga tamang tao, sa mga kapwa mananampalataya natin para sa ating pag-grow spiritually. Amen?